Kilala si Wilma Doesnt bilang modelo, aktres, TV host at ngayon, isa na rin siyang businesswoman dahil pinasok na rin niya ang pagninegosyo.
Hello mga bidarkada! Welcome sa aking 5-star karinderya, ang Chicks ni Otit! We started pre-pandemic of September 2019. Nung una, ang gusto lang talaga namin is tapsihan. Kasi una yung budget namin, pang tapsihan lang. So we cater yung mga nagbabasketball sa gabi, yung mga nagsusumba, yung mga nagbavolleyball dyan sa plaza, after ng mga practice, so they come to us. Kasi pre-pandemic yun eh. So bakit Chicks ni Otit? Eh kasi ako yung Chicks ni Otit eh. <laughs> And then since we specialize chicken, kaya ginawa namin Chicks kasi for chicken. So sabi ko sa kanya, dapat yung pangalan catchy and mayroong ano, may recall. So medyo double meaning, pero mariremember, madaling matandaan. So kaya ginawa namin, so sige, gawin na lang natin ano, Chicks ni Otit. Nag-adjust ba ako? <laughs> Ano, siguro swerte ako kasi yung asawa ko skilled, masipag, matyaga.
Hindi lang daw si Wilma ang hands-on sa kanilang restaurant, pati buong pamilya at your service kapag nag-dine-in ka sa kanila.
Welcome to Chicks ni Otit, ang aking 5-star karinderya. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ang aking buong pamilya magtrabaho in full force. Let's start here. So, this is our temporary restaurant. Ito si Pogi, Pogi!
Hello po.
Lagi yan focus sa goal. Dapat one at a time lang. Pag dalawa na yung goal, cannot. <laughs> And then my husband, Bebe Love, say hi. Si Otit.
Hello po.
Yan, di ba? Siya tagaluto ng, ano yan be? Crew meal? Crew meal. Siya nagluluto na. Ito naman, ang aking kuya. Pamparami sa picture. Ito naman ang aking staff na si Jerwin, na ang height ay 7'4". Mas malaki siya kay Shaquille O'Neal. <laughs> Yan ang aking head waiter. Halika dito.
Solid ang kanilang samahan sa Chicks ni Otit dahil maging ang ibang staff nito ay piling-pili ni Wilma.
Well, I asked for a resume. But hindi ako, I don't look deeper. Lagi lang ako sa mata kasi nung panahon na yun, kailangan ko ng trabahador pero hindi ganun kalaki pa yung kaya kong ipasweldo. So kaya kinakailangan yung magtatrabaho sa akin, gusto niya rin magtrabaho kasi pareho kaming magsusurvive. Eh, ayun, hanggang sa dumami na sila, ayun na sila. Lapitin na ako, ang dami na nila dyan, hanggang si Ucho nakarating na sa akin.
Parang nung nakita mo talaga, parang, paano ito magtatrabaho sa'yo? Hindi nagsasalita. Basta dadating na siya. Taga-bukas namin siya. Siya yung taga-bukas, taga-bili sa palengke. Meron siyang routine. Sulat namin yun. Ngayon, nakakapagbilang na. Ang gusto na lang ituro ni Asiana is, kahit papaano sana makapagsulat, makapirma. Nakita ko kung paano siya nag-grow as a person. Makita mo rin sa mata niya yung joy. Si Richard, 2020 of October, napadaan siya kasama yung asawa niya, mute and deaf din. Pareho silang mute and deaf eh. Yung babae, sinasabi niya kay Richard na magpa-picture ka kasi artista daw ako, nakita ko sa TV. So naiintindihan ko yung senyasan nila. For what reason? Hindi ko alam. Basta naiintindihan ko, halika, picture tayo. So si Richard, dead ba siya sa asawa niya? Siya gusto niya, nag-a-apply siya sa akin, magdi-dishwasher siya. Eh, kailangan na namin ng dishwasher kasi ang dishwasher ko, yung pangalawang anak ko, yung 14 years old ko, kawawa naman. <laughs> Yung mga anak ko yung nagdi-dishwasher, sandali, kawawa naman yung kids, ha? And then at the same time, nahawa din ako kay Bebe Love kasi tapos siya magluto, lahat kami. Kunin na natin yan. So, siya, dahil kailangan niya na ng work, tara, sabi sa kanya, bukas, punta ka 8 a.m. Dumating siya 7:30 a.m. Gusto magtrabaho. Kasi no, maaga eh. Mula nun, kinuha ko na siya. So,
Binigyan ni Wilma ng pagkakataon ng mga taong may dedikasyon at may pangarap sa buhay. Kaya hindi lang restaurant ang umaasenso, maging ang kanyang mga tao.
So, yan po yung amo na talagang kakamustahin ka po niya kahit na wala pong ano. Tapos siya po yung kung kunyari po eh, may masakit po sa amin, napaka-sweet po niya, concern po sa amin.
Atit, salamat po sa tulong niyo po sa akin. Nagkatrabaho po ako. Yun po.
sa lahat ng mga artista na kagaya ko, na nawala ng trabaho, nawala ng hanap buhay, huwag niyong kakalimutan, kaya tumanda ka, pumayat, tumaba, pumangit ka, artista ka pa din. Ask, huwag matakot humingi ng tulong. Kasi I ask help, I seek help. Hindi natin kayang yapusin ang poste. And then at the end of the day, hanggat bata ka, hanggat malakas ka, humanap ka talaga ng exit mo. Kasi para hindi ka malungkot o hindi ka madepress.
Siguradong aasenso ang negosyo kapag masipag ka at mabuti ang puso mo. Yan ang natutunan natin kay Wilma Doesnt, ang Certified BidaBoss this week.